Tuwing nagbibihis ako, nakaharap sa salamin na naka-uniforme ka na at papasok ka sa trabaho mo bilang lady guard at dito pa talaga sa U P Diliman, masaya ako sobra. Nagserbisyo para sa mga estudyante, nagserbisyo para sa mga empleyado. Proud na ako dun. Mawala man ako, may Jopay pa rin na nakatatak dito sa U P. Ang pinaka-highlight ko dito sa U P is yung nakatanggap po ako ng award. Yun ang pinaka mai-ano yung sarili ko na parang, wow, meron akong papel na galing mismo U P. May maipapakita na ako sa mga anak ko na talagang nasa U P ka. Mas lalo na ngayon na may isko na rin ako, na apo. Super proud talaga. Pero minsan, dumating talaga sa punto na parang may mga tao na ang tingin nila sa'yo is mababa ka dahil yun ka lang. Tinatanggap ko yun, iniisip ko na lang yung kapakanan ng mga anak ko bilang provider at para sa mga bata. Mahirap kasi ako lang mag-isa eh. Nanay ka, tapos lady guard ka. Ano na yung hatiin mo pagdating sa bahay? Para bang tinatawag ka na lang na inatay, inana, tatay pa. Kasi wala naman akong ano eh, ako lang mag-isa eh. Dala ko lahat yung sa bahay at saka yung sa trabaho. Kung sa pamilya naman, napagtagumpayan ko is yung napatapos ko yung mga anak ko sa larangan ng uniforme na to. Andoon na yung makikita mo na kung mawala ka man, lilingunin mo sila na hindi ka na mag-alala kasi meron na sila. Kaya sa mga single parent, laban lang. Makuha din nila yung tagumpay na inaasam-asam nila sa tulad ng tagumpay na nakuha ko para sa mga anak.